Isang araw, isang santo. May maligayang pagdating sa channel na nagbibigay pugay sa mga lalaki at babae na nagmarka sa kasaysayan ng simbahan sa buong panahon. Ngayon 1 ng Abril, ipinagdiriwang natin si San Venicio ng Salone. Kamusta? Si Venicio ng Salone ay isang Kristiyanong santo, martir at obispo ng Salona sa Dalmatia, na aktibo sa ikalawang kalahati ng ikatlong siglo pagkatapos ni Kristo. Siya ay namartir sa Delminium at namatay noong 259. Siya ang unang obispo o ipinalit kay San Domnio bilang obispo. Sa una, inilibing sa Dalmatia, ang kanyang katawan ay dinala sa Roma ni Papa Juan IV noong 640, at ang kanyang mga labi ay naroon sa baptisteryo ng Basilika ng San Juan Lateran, na naglalaman din ng isang mosaiko niya. Narito ang isang dasal na iniaalay kay San Venicio ng Salone. O makapangyarihang Diyos, nagpapasalamat kami sa iyo para sa buhay at patotoo ni San Venicio ng Salone, na inialay ang kanyang buhay sa pagpapahayag ng Ebanghelyo at paggabay sa mga kaluluwa patungo sa iyo. Bigyan mo kami ng biyaya na tularan ang kanyang masigasig na misyonero at pagmamahal sa iyo, at tulungan kaming sumagot ng buong loob sa iyong tawag sa pagbabalik loob at kabanalan, sa pamamagitan ni Hesukristo aming Panginoon. Amen. May iba final sa may santo na ipinagdiriwang ngayong araw. San Hugo ng Grenoble, ipakikilala namin sila sa aming mga susunod na video. Maligayang pagdiriwang sa lahat ng ipinanganak ngayong araw.